Pupunta kami sa baba. Kuha kami ng gulay. Oh. Oh my goodness. Punta kami sa baba. Kukuha kami gulay. Oops, oops, oops.
Let's visit memory lane with
Nilinisan na pala dito, no? Nilinisan na. Punta kami ng sapa. Here to say from each other.
Remember the times of your life with Weekend Home
Nang! Sama si Manang?
Oo.
Nang!
Saturday and Sunday. Weekend Home Classics on your
Hindi kasi namunga ito ngayon matawa.
Sobrang linis na yung ano, no? Ay, santol?
Santol.
Oo nga, no? Sayang yung papaya, oh. Pin putol man. Be, baba ka, be!
Na dumating ka dito.
Oh, yan oh.
Ang daming tanim na oh.
Mga tanim.
Hayaan mo.
Ano na lang ninyo yan.
Ang dami mong dala.
Siyempre,
Mga mapupuno natin yan, ah.
Igalang natin yung pagod.
Ang galing niya pati maglinis, no?
ano yung pa din. Hindi naman kasi ganyan mga damo, hindi naman kasi mahirap linisin.
Parang daanan lang eh.
Oh, yan, oh. Ay, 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 aduh, aduh, aduh. Ay, <laughs> nga doon ako yung ligid, oh. <laughs> Diyan ako naligid. Nagligid-ligid. Mga mga tanim, oh. Tanim na kamuting kahoy, ay kam kamote.
Hinarangan niya na yung daanan natin.
Ha?
Saan tayo daan dumaan nun?
Hindi.
Doon ba?
Ah, hanggang doon pala, tanim na talaga.
Oh, diretso nga.
Ah, buti nga layo da siya. No, wala na ito sagad sa kuwan mo. Ay, ang kubo ko.
Hindi ba?
Hindi yan, wala dyan.
Ah, di pa.
Lasing ka pa yata ah.
<laughs>
Marang marang pangakan ay kalibre hindi ka tanong diri.
Hmm.
Ha?
Ay kalibre.
Ito mo sa kahoy.
Maganda nga mahinlo eh. Wala sa tagayangan eh.
Alam mo, di, na, di naman kami dyan dumaan. Dito kami dumaan ni Nunoy eh. Dito sa may kayawan na yan. Kawayan eh, malayo na yan eh.
Yung pambakod loy oh, kahoy. Eh ano?
Tabi-tabi po. Oo, yan nga. Dito nga kami dumaan ni Nunoy. Bakit nagbubula yung sapa ng? Nang? Gamot nan kuan?
Maagos siyempre.
Gabura?
Diyan ba?
No, hindi ako makakawas. Eh, eh. Di ako.
Akin, akin na.
Ha? Dito yung dumaan ba? Dito ba talaga?
Bili ka ng ganitong butasing, maliit, manipis kasi kumakapit eh, hindi madulas.
Oo. Ah, makakit ba yan?
Mm.
Palubugin ang kuan sapa lang, no?
Ang linis na nga eh.
Okay.
Tapos ang nahawakan pala sagay. <laughs>
<laughs> May kiyay.
Nangyari sa akin yan doon, nahawakan ko sagay.
Sagay, sagay. Tabi-tabi po, basta hasin nato kahawidan, ha?
Wala yan, padaan po.
Ha? Silam po.
Makikiraan.
Wala na. Wait. Yadi, gabi, yadi. Gabi.
Na-wash out na ng baha. Wala doon sa dulo?
Wala, mawa na. Tabi-tabi po. Pahawid. Diyos, kaya hawidan ko kay waan sabay ito makadikit. Madulas ang akin. Oo. Hindi na ako ba naman sa Ilang dog? Oh, maggabi.
Ang linis na.
Buti nga di madulas, ano?
Parang nilinis ang sapa. Ay, inano yung ano, kawayan. Ay, yung ano, bakal. You know? Yung boundary, oh. Boundary.
Oo, yun. Patulong. Yung patulong dyan na ligaw.
Saktan kayo aking dudoy, wala kita. Ayun na sila, oh. Hipag ko at saka yung bayaw ko. Ay, hipag. Ate ko pala yun. <laughs> Wala na yung sadya natin na gabi. Wala na. Wala nang gabi. Gabibi. Ay, mayroon pa naman pala. Parang lumaki yung sapa nang, no? No? Parang lumaki yung sapa. Kamang-kamang si Inday. Ayaw ni kasangkain sumama eh. Gapinuloho. Ay, ito may gawi. May ano pa dyan nga. Sino gatanom yan? Siya.
Hindi, ano lang ito.
Dili yan to. Oh.
Saan?
Kamuting kahoy.
Mga tusok-tusok.
Yari pa. May mga tanong pa oh.
Tusok-tusok ba? Ano mo? Tugtog ko sa kuan.
Kung kailan nandito na. Yan. Manguha ng ano ate ko. Ko. Ito, ito nang.
Hmm? Maliit. Ito lang kasi.
Binubunot mo?
Hmm. Ay, dapat nga. Pinutol ko lang, no?
Ano, gabi. Wala kaming ulam. Ulamin namin tanghalian.
Nandito sa bundok. Ay, saan ka na? Ito, isa-isa yung puno lang. Kumawa natin ng puno. Mga ano na, nung, nung baha, no?
Sa kabila oh.
Dito namin nakita ano yung ano namin, ano.
Hala, yung kalibang ako.
Ano.
Ano?
Dito namin nakita yung kalibang!
Yung? Uni ako iuli.
So, sa huli mo nabot.
Ay, piste na kalipain ito. Oh. Ano nakita ni mo nang?
Pwede to?
Nang ano nakita mo?
Yung ninakaw sa amin na ano.
Tinapon?
Hmm, yung sira. Dito tinapon.
Ano, ano yung, ano yun?
Yung solar.
Wala mo.
Ah, naglabit talaga pala sila dito mga ng ano.
Ano?
Sinadya pala yung pagtibag doon. Ayun, oh, haluglag pala talaga eh.
Hmm.
Siguro daanan ng tubig.
Kumuha na eh. Hindi naman sa kumanguha ng talbos. Hindi na pagkahanap.
Tagkalibang talaga ako.
Ano naman.
Wala mo, yawa na tayo.
Oo.
Ano, andito kami sa ano. Oh, dala. Ayan.
Dinig pala dito yung ano.
Tugtog.
May tao pala dito. Mahina nga lang yan. Dinig na dinig pala dito ang video natin.
Oh.
Ay, talbos pa naman.
Saan?
Ang puno.
Kuhanin mo yung talbos. Huwag yung puno. Ang liliit niyan.
Montatan, may daanan yata dyan, oh.
Ha?
Diyan tayo dadaan maya. Daanan yata, oh, may kuwan pa. May, may tangga. Baka yan kay Kuya Roger, Mantantan. Sakit ng ano ko, pagkalibang ako.
Wala nang malaki.
Sa kabilang ano to, kabilang bundok. Dito yung amin. Dito yung amin. Ito sa kabila. Paakyat ah.
Ay, na-vlogger. Natatan.
Bye-bye. Thank you for watching. Hi, Nang! Bye-bye na! Magbabay na tayo!